Haharapin ng Magnolia ang must-win game laban sa T N T, para mapanatili ang twice-to-beat edge. Nanganganib ang Magnolia na matalo ang twice-to-beat advantage sa P B A Philippine Cup, matapos ang sunod-sunod na pagkatalo sa Ginebra at N L E X. Kung matalo sila sa T N T at ang iba pang mga resulta ay mahuhulog, maaari silang makatabla sa T N T sa seven four, kung saan nakuha ng T N T ang mas mataas na seed, dahil sa winner over the other na panuntunan. Pipilitin nito ang Magnolia sa isang mas mahirap na quarterfinal matchup, kung saan kailangan nilang talunin ang T N T ng dalawang beses. Gayunpaman, maaari pa ring makuha ng Magnolia ang top four spot, at ang twice-to-beat edge, sa pamamagitan ng panalo laban sa T N T ngayon Biyernes. Krusyal ang magiging laban sa pagitan ng T N T Tropang five G at Magnolia Hotshots, para sa top four seedings na may twice-to-beat advantage sa quarterfinals. May malaking epekto sa Dagandong ang pagsasara ng mga laro sa linggo, sa Ynares Sports Center sa Antipolo, na maghaharap ang San Miguel versus Northport, at Rain or Shine laban sa Ginebra. Ang top four ay automatikong selyuhan ng mga tagumpay ng Beermen, Hotshots at King King sa kani-kanilang laban. Ang ibang mga resulta ay mabubuo ng mga relasyon na malulutas sa pamamagitan ng quotient tie-break, sa pagtukoy ng mga playoff matchup. Number one laban sa number eight, number two laban sa number seven, number three laban sa number six, at number four laban sa number five. Bagamat natalo sa kanilang latest game, nasa tuktok pa rin ng standings ang N L E X Road Warriors, kasunod ang sister team San Miguel Beermen, Magnolia Hotshots, Barangay Ginebra San Miguel na triple tie. Umangat naman ang Converge Fiber X Ears, matapos manalo sa kanilang huling laro sa eliminations.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.